Ang ambisyosong proyektong ito ay naglalayong magtatag ng isang mahalagang ugnayan sa pagitan ng isla ng Mindoro at probinsya ng Batangas. Ang SMC, ang building arm ng San Miguel Corporation, na kasalukuyang gumagawa ng ikalawang International Airport ng Maynila na nasa Bulacan. Ang bagong proyektong ito ay opisyal na pinangalan ng Mindoro Batangas Super Bridge o tinatawag ng iba na Batangas Mindoro Super Bridge. Pero bago yan, ini-invite ko kayo na mag-like at huwag kalilimutang mag-subscribe para updated kayo sa mga parating kong video. Si Ramon Ang, nakilala bilang pinaka-ambisyoso na bilyonaryo ng Pilipinas, ay nakahanda na sa isa pang monumental na pagtatayo ng tulay sa pagkakataong ito sa katimugang mga lalawigan ng Luzon. Ang Chief Executive ng San Miguel Corporation, isa sa pinakamalaking conglomerates ng bansa sa Asya, ay nagsiwalat kamakailan ng mga talakayan sa local government unit ng Oriental Mindoro kasama si Governor Humerlito Dolor para simulan ang pagtatayo ng Super Bridge. Ang Mindoro Batangas Super Bridge ay unang iminungkahi ni Oriental Mindoro Congressman Alfonso Umali noong 2015 at ngayon ay itinutulak ni Oriental Mindoro Governor Humerlito Dolor upang palakasin ang paglago at pag-unlad sa rehiyon. Ang proyektong ito ay nagkakahalaga ng 18 billion pesos na tinatayang matatapos sa loob ng 5 taon sa ilalim ng Public-Private Partnership Program. Sinabi kamakailan ni Ramon Ang sa local media na nagsimula na silang magsama-sama ng mga pandaigdigang eksperto sa iba't ibang disiplina, kabilang ang isang European architectural at engineering firm para magsagawa ng technical feasibility study kung paano mapapanatiling matatag ang tulay upang makinabang ang mga tao at ang kapaligiran. Pinag-uusapan din dito ang mga yamang dagat na nasa ilalim na masusing iingatan ang mga ito. Ang planong tulay ay magsisimula sa Barangay Ilihan sa Batangas, dadaan sa Verde Island at magtatapos sa Barangay Sinandigan sa Puerto Galera, Mindoro.
Ang Mindoro - Batangas Super Bridge ay may haba na 15 km. Mula Batangas hanggang Verde Island, ito ay may 6.5 km. At mula Verde Island to Mindoro Island, ito ay may haba na 8.5 km sa ibabaw ng tubig na may lalim na mula 10 meter hanggang 330 meter. Ang tulay ay nakikita na magreresulta sa mas mabilis at mas mahusay na transportasyon ng mga tao at mga kalakal at mag-udyok sa lokal na paglago ng ekonomiya sa pamamagitan ng pagbuo ng trabaho, mas mataas na pamumuhunan, turismo, at pag-optimize ng mga pangunahing serbisyo tulad ng tubig, kuryente, at telekomunikasyon at iba pa. Noong kampanya sa halalan 2022, nangako ang dating kandidato na si Bongbong Marcos Jr. na isusulong ang tulay ng Mindoro, Batangas. Ngayong kasalukuyan, sinabi ni Pangulong Marcos Jr. na ang ambisyosong proyekto na naaprubahan ng Administrasyong Noynoy Aquino at nakasama sa programang Build, Build, Build ni dating Pangulong Duterte, ngunit hindi pa nagsimula. Ito ay maghahatid sa pag-unlad ng dalawang lalawigan ng Oriental at Occidental Mindoro at mga kalapit na lalawigan sa Mimaropa. Ito ay Mindoro, Marinduque, Romblon at Palawan. At ayon sa mga tala mula sa NEDA, ang tulay ng Mindoro Batangas ay nasa top 10 priority projects ng DPWH. Matagal na rin inaasam at pinapangarap ang tulay na ito ng mga taga Mindoro at Batangas. Malaki na ang posibilidad na ito'y maisakatuparan. Hayaan ninyo mga taga Mindoro at Batangas, magbibigay ako ng update tungkol sa proyektong ito sa mga susunod na buwan.